Si PBBM, may kinalaman siya dito sa flood control scandal na to. Hindi ligtas ang presidente dito. Kahapon ang ika-100 araw nung nagsona si Pangulo and he said, "Mahiya naman kayo." 100 days na. Ano nangyari? Mali yung sinasabi ni Usec Claire Castro na ligtas ang presidente dito. Hindi. Eh, ikaw pumirma ng GAA eh. Sabi mo, before you sign the GAA, ni-review nyo yan. Ang aming conviction is si PBBM, may kinalaman siya dito sa flood control scandal na to. Hindi po pwedeng sabihin na ligtas siya mula sa usapin kasi yun ang narrative eh, na kini-create. Eh, siya nga nagbulgar eh. Di ba yun ang sinasabi? Siya nagbulgar. Papaanong magiging sangkot ang isang tao na nagbulgar ng issue ng korupsyon? Hindi naman,
It doesn't follow. Totoo yan. It doesn't follow.
Napaka-illogical, di ba?
Oo. Tingin niyo makakatapos si PBBM?
Ang hirap kasi sabihin na baka hindi niya matapos eh. Pero with the magnitude ng corruption scandal, flood control scandal, galit na galit na yung mga tao. Anytime soon, kapag walang napanagot dito, hindi natin makokontrol kasi yung mga manggagawa at ordinaryong Pilipino. Pag umabot sa punto na sasabihin natin, manggugulo yung mga yan, hinayaan natin na pumunta dun eh. Kapag pumunta sa extra legal measures ang mga tao, hinayaan natin na pumunta doon. Ang gusto natin na mangyari, ma-resolve itong mga problema na to within the bounds of the Constitution.
Correct.
Pero hindi rin natin mapipigilan yung mga tao pag nag-decide sila, wala namang silbi ang konstitusyon na yan, yung mga batas na yan, ilang buwan na kami nag-aantay, ilang buwan na kami nanonood ng mga hearing, pahaba ng pahaba yung hearing, parami ng parami yung cast of characters, we will take matters into our own hands. Hindi natin makokontrol yung mga tao na ganun. At tingin ko, punong-puno na yung mga tao ngayon. Especially, dumaan uli yung isang bagyo, Bagyong Tino, may paparating pa na super typhoon, at pinapakita nito yung kapalpakan talaga ng gobyerno to address this issue. At kung walang mapanagot dito, eh baka magwala na talaga yung mga Pilipino. Pasilip sa pupwedeng mangyari yung nangyari nung September 21. Susuportahan namin lahat ng pagkilos ng mga tao regardless of their political convictions or tendencies. Dahil inilalagay ng mga tao yung kapangyarihan sa kamay nila. And that for us is a positive sign na yung mga tao kumikilos mismo to exact accountability mula dito sa mga nakaupo sa iba't ibang posisyon ng kapangyarihan. So regardless, even if you are Duterte supporter, Marcos supporter, pink, green, asul, o kung anumang kulay mo, pag ikaw ay nagpasya na kumilos at maningil dito sa mga nasangkot sa kung ano-ano mang mga iskandalo, suportahan ka namin. Yun ang belief namin. At yun ang pinanghahawakan ko hanggang ngayon.
Tara na, kamanggagawa.